Ito po siya yung altar, the main altar ng simbahan na to. Ito siya. Ito siya guys yung it, ito siya yung balon guys, oh. Balon sa ilalim. Ito siyang balon sa ilalim. May lights. Ay.
Oh, ito.
Oh, todo balon oh.
Oh.
Maging holy water. Dito sila kumukuha ng holy water.
Dira sila to baligya ba?
Oh, yan. Ang ano, the main altar.
Altar.
Oh.
Salamat sa ilang kuan.
Oh. Yan. So dito muna ako saglit sa main. Ito po guys yung kanilang uh, Church Our Lady of Assumption na merong balon sa front. So super guys, ang ganda na lugar na church na to. Parang oldest church. Ah. So yan. Yan po ang sentro guys ng kanilang church dito sa loob. So salamat Lord at nakabisita ako dito sa Our Lady of Assumption dito sa Dauis, Bohol. Bless my day today.